Kailangan natin mag-vote straight sa mga taong magtutuloy ng nasimulan ni Pangulong Duterte. Idiretso natin ang boto. Number thirty-eight, Rodante Marcoleta.
Ang magtutuloy sa naiwan ng ating mahal na senadora Miriam Defensor Santiago, ang nag-iisa, Attorney Rodante Marcoleta!
Attorney Rodante Marcoleta!
Ako si Sara Duterte. Iisa lang ang Rodante Marcoleta sa Senado. Hindi natitinag at laging nasa panig ng tama. Marcoleta, may prinsipyo, may integridad, may paninindigan. Kaya ngayong darating na halalan, iboto natin ang number thirty-eight sa balota. Rodante Marcoleta sa Senado. Kay Marcoleta, may pag-asa ka.
Dante Marcoleta, lalaban para sa bayan. Si Marcoleta ay walang inuurungan.
Kapag binasa po ninyo ang dyaryo kaninang umaga, ang sinasabi po ay bumaba na raw po ang presyo ng mga bilihin. Naramdaman po ba ninyo? Naniniwala po ba kayo? Kasi po, talagang walang pagbabago ang pagtaas ng bilihin ngayon. Lalong-lalo na po ang pagkain. Ang kinikita po ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung pangkaraniwang manggagawa, hindi na talaga maabot yung presyo ng bilihin. Kaya ngayon po, ang sinasabi ng mga surveys, twenty-seven percent po ng ating mga mamamayan ang nakararamdam na po ng gutom. Totoo po yan. Napakataas na porsyento po yan. Halos thirty-eight million na Pilipino ang apektado na nakakaramdam po ng gutom. Mabigat po yan. Wala ni isa mang padre de pamilya ang papayag na makita ang kanyang pamilya na gustong kumain, ngunit wala siyang makain. Ngunit ang ating pamahalaan ay parang hindi niya pinapansin ang problemang ito. Ang katotohanan po, wala silang ginagawa para sa ganun ay ma-resolve ba natin ang problemang ito. Ang ginagawa po nila, ay binibigyan po kayo ng ayuda. Marami pong ayuda yan. May A X, may A K A P, may Tupad, may M A I P, at kung ano-ano pa. Ang halaga po niyan, ang halaga po niyan ay halos kulang-kulang sa dalawang bilyong piso. Ngunit, ang dapat na nabibigyan po dyan, hindi bababa sa bilang na twenty-seven na may hirap, twenty-seven million na may hirap na Pilipino. Hindi po ganun ang nangyayari. Sino po si, sa inyo ngayon, sa karamihan natin ngayon, ang nakatatanggap na regular ng ayuda? Sino po? Ang ayuda ngayon, ang pinakamabisang forma ng korupsyon. Hindi po napupunta sa halos twenty-seven million na mahirap na Pilipino. Napupunta po sa bulsa ng ilan. Kaya po ang sinasabi ko, dahil nga pati nga presyo ng kuryente. Mura ba ang presyo ng kuryente ngayon? Ang sinasabi ko po sa mga kasama ko ngayon, kung kami po ay mapupunta lahat sa Senado, iisa lang po ang gagawin namin. Ito yung kauna-unahan. Ang sabi ko po sa kanila, at alam ko naman pumayag silang lahat, lahat po ng kumukonsumo na pamilya na dalawang libo pababa, ililibre na po natin yon. Bakit po? Kapag ginawa natin yan, ang mabibiyayaan twenty-seven million Pilipinos. Walang korupsyon sapagkat dire-diretsong pupunta sa inyo. Walang makakapagpasikat, walang, magkakap-, walang magpapapogi. Akala mo sa kanila galing yung perang pinamimigay sa inyo. Hindi po totoo yun. Yun po ang gagawin natin. Madali po yun eh. Sa batas kasi ngayon, ang inililibre lang ay yung gumagasta ng two hundred pesos. O isang araw lang na kuryente yun, tapos na. Paano yung ibang araw? Hindi two hundred pesos, dapat two thousand pesos para mabiyayaan ang twenty-seven million na mahirap na Pilipino. Ganon dapat ang iniisip natin. Hindi kung ano-anong ayuda na. Sa kanilang nanggagaling yun. Sa kanilang napupunta yun. Ngayon po ay gusto ko kayong pasalamatan. Sa kahuli-huli ang pagkakataon na nagkatipon ng P D P Laban. Hanggang ngayon, nandito pa po kayo. Hindi nyo kami iniwanan. Hindi kayo bumitaw. Ito po ang kailangan natin, ipagsigawan natin sa kanilang lahat. Hindi na kayo dapat magpabudol. Bakit? Yung konting ayuda ba na ibibigay sa inyo, masisilaw na kayo? Yun na ba ang katapat ng serbisyong hinahanap ng Pilipino? Yun ba yung sagot para ibangon ang kahirapan ng isang pamilyang Pilipino? Hindi po sagot yan.
Salamat po. Huwag kayong pabibili, huwag kayong palilinlang. Natatakot na po sila, kinakabahan na po silang lahat ngayon. Nagtatago na lang sila sa survey. Dalawa lang daw po ang mananalo o maring tatlo sa P D P Laban. Hindi po totoo yan. Nagtatago sila ron, kinakabahan sila. Pinipilit nilang ibaba kami lahat sa survey. Naniniwala ba kayo sa survey? Huwag kayong pabubudol. Ang ating bansa ang isipin ninyo. Ang kinabukasan ng ating bansa, ang katarungan. Wala na pong rule of law, wala nang due process. Tingnan po ninyo yung ginawa nila. Tatanggalin nila ang Vice President. Walang kasalanan ng Vice President. Hindi na nila pababalikin ang Pangulong Duterte kung sila lang ang masusunod. Papayag ba kayong lahat? Walang papayag niyan. Salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik. Salamat sa sambayanang Pilipino na kumikilala sa katwiran, kumikilala sa katotohanan at katarungan. Dante Marcoleta, trenta y otso, kalibre trenta y otso. Pagbababarilin po natin ang mga problema ng ating bansa. Maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.
Lalaban para sa
Maraming salamat po, Attorney Rodante Marcoleta!